Leo, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo sa loob ng 15 days. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tignan po natin yung energy. Spirit Guide, energy po natin. Okay. For you, Leo, we have love on the brain. We have dodging bullets. We have marrying for money. Marami dito nagiging practical kayo, no? Or pwedeng ano ba, may karelasyon kayo, tapos sinasabi ng mga tao sa paligid ninyo na, piniperahan ka lang ng tao na yan, ganito, ganyan. Meron lang yan nakukuha sa'yo. So parang napapaisip yung iba sa inyo, no? Kung totoo ba talaga yung feelings ng isang tao towards you or tama talaga yung mga tao sa paligid mo. Tignan natin. So napapaisip po yung iba sa inyo. Pero nandun kasi yung energy na ayaw nyo nang sumunod sa sasabihin ng ibang tao. Pwedeng ganyan kasi yung ginagawa ninyo before and alam mo yun, nagfe-fail yung mga transactions ninyo, nagfe-fail yung mga relationship ninyo because nakikinig kayo sa ibang tao. Mas pinapakinggan nyo sila kaysa dun sa nararamdaman po ninyo, kaysa sa sarili ninyong desisyon. Tignan natin. Tignan natin, Spirit Guide. Energy naman ng mga tao sa paligid mo, yung parang mako-contribute ba nila sa loob ng 15 days na ito. We have Five of Pentacles. You see, parang dapat hindi mo na pinapansin yung mga sinasabi sa'yo ng other people eh. Seven of Pentacles. Looks like yung mga tao sa paligid mo, ayaw ka talaga nilang mag-grow. Pinipigilan nila yung pag-grow mo. Seven of Swords, oh. May mga, alam mo yun, malicious sila na mga naiisip about sa'yo, about sa progress mo. May mga gusto rin ditong mang-isa sa'yo. I-take advantage ka. Oo. I-take advantage yung, sabi natin, kung nag-overthink ka man ngayon. Ayan, parang i-grab nila yung opportunity na yun para mas lalo ka pang masira.
Kaya protect mo yung energy mo. Protect mo kung sino man, ano man yung mga iniingatan mo sa life mo ngayon. Tignan natin, okay? We have Eight of Wands. We have Four of Swords. Kasama mo sa bahay to, yung taong naninira sa'yo mismo. This could be some of you parents mo to. Pwedeng kapatid mo. Or basta someone na kasama po ninyo sa bahay. Ayan, parang kung ano-ano yung pinapasok niya sa isipan mo, no? Para mawala yung peace of mind mo. Tignan natin pagdating naman po sa love life. Saan ka dapat mag-focus? We have Five of Swords. We have Two of Cups. And we have Two of Pentacles. Tuloy, tignan nyo, sumasakit ulo nyo, nagdadalawang isip na kayo dito sa relationship ninyo. Kasi meron kayong naririnig eh. Meron kayong nasasagap na information or may pinaparating sa'yo yung ibang tao. Nasabi ko nga, dapat hindi mo talaga pakinggan. Kasi ito, baka mag-fail na naman yung relationship mo. Knight of Pentacles. Ayan o, pwedeng ano, pagkatapos ito, ano, papasok ka na naman sa bagong relationship. Tapos may masasabi na naman yung mga tao sa paligid mo. So alam mo yun, nagiging cycle siya. Pero kung magde-decide ka ng sarili mo, okay, ang pakikinggan mo, yung isipan mo, yung puso mo, mas magiging masaya ka. Kasi wala kang iintindihin eh. Kung magkamali ka man dito, hindi man maging successful yung plans mo, yung relationship, wala kang ibang sisisihin kundi sarili mo lang. Mas mapaprocess mo siya ng maayos. Sa kaperahan naman, saan ka dapat mag-focus? We have the Hermit. We have Three of Wands. Ayan, nag-iisip-isip ba kayo kung kayo ay mag-abroad? More on kasi malayo ang mga travels po ito or lalayo kayo sa family ninyo kasi sabi ko nga sa'yo, kasama mo sa bahay yung ano eh, naninira sa'yo. Ayan po. So, nagbabalak yung iba sa inyo kung parang kung magpo for good man kayo, lalayo kayo sa inyong ano, family. Malayong lugar kasi yung tinitignan ninyo dito eh. Siguro meron kayong tina-target na lugar. Okay, I don't know kung bibili ba ng lupa yung iba sa inyo. Parang pinagfo-focusan nyo rin talaga siya. Oo. Yung growth ninyo, yung kaperahan po ninyo, no? We have Knight of Cups. Pwedeng may makatulong sa'yo dito pagdating sa pera. Two of Swords. Pero ano ha, kung loan lang yung panggagalingan po ng sabihin natin para kayo ay magkalupa, magkabahay, okay lang naman siya. Kaya lang mabigat din yan na responsibilities ha. Kasi may monthly ka na babayaran. So pag-isipan nyo po kung kaya nyo ba yung stress na may monthly kayo binabayaran or hindi kayo para dyan. Kasi kung hindi kayo para dyan, mag-ipon na lang po kayo. Tapos, ayun, 'Di ba? Pag-ipunan na lang ninyo yung bahay at saka yung lupa. Kaysa monthly kayo mai stress. Leo. Ayan, okay naman po yung kaperahan mo. More on, nakikita ko lang dito is future plans. More on sa future ka talaga nakatuon ng atensyon ngayon. Check naman natin sa career mo, we have King of Swords. Tapos meron tayo ditong Ace of Cups. At meron tayo ditong The Fool. So, happy ka naman po, ano, masaya ka naman dito pagdating sa iyong trabaho. We have the High Priestess. Kaya lang kasi, pwedeng naiisip nyo rin, ano, na ang dami nyo pang magagawa. Ang dami nyo pang pwedeng pasukin na trabaho or alam mo talaga na Leo, no, na uunlad ka. Alam mo, this lifetime, na yayaman ka. Pwedeng hindi nga lang sa career. Kasi ang dami daw opportunities para sa'yo dito. Pero pinipikitan mo pa kasi yung mga opportunities na yan. Hindi mo pa siya tinitignang mabuti. Hindi ka pa nagfo-focus. Pero you should be curious daw. Kung ano man yan na gusto mo talaga na mangyari pagdating sa life mo. Or ano yung gusto mong i-pursue. Kasi yung iba po sa inyo, pwedeng wala pa talaga kayo sa career path talaga na gusto po ninyo. Na talagang dun kayo magsasucceed. Yes, happy na kayo sa inyong career. Happy kayo sa career nyo. Pero there's something more daw. Tignan naman natin ano ba yung paparating para sa'yo sa loob ng 15 days. We have Ten of Pentacles, so big amount of money po yan. Kaperahan talaga ang paparating para sa'yo dito. And also stability. Stability pagdating sa relationship. Okay? Kahit ano man po yung relationship na yan ha. Sabi ko nga, not just romantic relationship. Pero ayan po. Maganda yung kaperahan ninyo. Pwede rin may magbayad na sa inyo kung kayo naman po ay, kung sa inyo po merong nagkautang. At ito naman po yung inyong mantra na pwede nyong banggitin, sabihin, araw-araw for 15 days. It's up to you. Sabayan niyo po ako. Or sundan niyo po ako, ano. I constantly grow. I got this. I can make it. I'm ready for the challenge. I am enough. I am loved. I am at peace. I am powerful. I am patient. I am evolving. Yan lamang po. Maraming maraming salamat, Leo, and more blessings to come sa loob ng 15 days na ito.